Sangkap ng pagmamahal ko. Sa iyong paglisan, gusto kong baunin mo ang isang tasang sinelyahan ko ng halik, tanda ng aking unang halik sa iyo. Isang basong minarkahan ko ng seguridad na kahit saan ka magpunta, naroon ako. Isang kutsarang puno ng pasensya na pipigil sa anumang galit sa iyong puso. Isang makapal na balabal ng katapatan na yayakapin ka't patutulugin ng mahimbing sa magdamag. At higit sa lahat, nais kong baunin mo ang kwintas ng aking pagmamahal na siyang magpapatunay mula noon hanggang ngayon, ikaw at ikaw lamang ang mamahalin ko. Nawa'y tanggapin mo ang mga sangkap ng aking tunay na pagmamahal.